Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para magbigay po ng kasagutan dito sa mga nagko-comment sa akin, ano. Dahil medyo mayroong hindi po ako nagugustuhan sa paninita sa akin, ano. Alam niyo po, mga kapatid, hindi naman ako po nagagalit sa inyo na sitahin niyo po ako, pero bibigyan ko lang po ng linaw itong sinasabi ninyo na walang reaktor si Roel of Malalag at si Reychelle. Yes, I know na walang reaktor si Roel of Malalag dahil po ako updated. Dahil alam niyo po, mga kapatid, yung hindi nakakakilala po kay Malou Delosantos. Dahil itong mga pangalan na nakita ko na nagko-comment po sa akin, ito po ay mga baguhan. Lalong-lalo na ito si Ani Olarte na sinasabi na kung napanood ko daw po yung live ni Dudong kahapon, lang isang araw. Yes po, napanood ko po yun. Dahil po, kung nagla-live po ang dalawa na hindi ko man po yan napapanood, nagre-reply po ako. Ano po? May nagsabi na hindi daw po ako nanonood, hindi ko daw napanood. Yes, napanood ko po. Na alam ko po na pinagsasalita, mahiya naman kayo. Nagalit si Roel of Malalag dahil mayroon po na mga uploader at reactor na hindi po naman niya reactor. Di ba? Yun po yung mga nag-upload na nagre-react na walang mga muka. But si Malou Delosantos, dating reactor ni Roel of Malalag, at alam yan ni Roel na kilalang kilala po ako ni Roel of Malalag dahil po ako isa sa mga sponsor niya. Dahil nga ako po ay kung walang respeto, siguro naman po nagre-reaction tayo. Dahil po isa ako sa reaktor ni Roel of Malalag. Pero po, dahil nga sa sitwasyon, irinespeto po natin si Roel of Malalag na hindi po siya kumuha ng reaktor niya. Yun ang sinabi niya kay Kuya Val. Nanatili po kami sa Kalingap, nanatili po kaming tahimik dahil ayaw namin sumali sa anumang issue. Ano? Rinespeto natin yun. Ang laki ng respeto ko po sa pamilya Matubang. Ano po? At ayaw ko naman po isali Ang social media at kung ano pong mayroon po akong respeto sa pamilya Matubang like Kuya Awi. Dahil si Kuya Awi po sobrang bait. Ipapaalam ko lang po sa inyo yung mga nagko-comment. Mahiya ka naman, Malou de los Santos. Napanood mo ba yung live ni Roel of Malalag? Na ang sabi nila, mahiya naman kayo na wala akong reactor. Alam ko po kung ano ang ibig sabihin ni Roel of Malalag. Yung mga uploader na nangunguna, lalong-lalo na sa FB, na million views ang kanilang mga uploads. Diba? Yun ang mga pinatatamaan ni Dodong. But si Malou de los Santos, isang supporter, the same time, naging sponsor ni Roel of Malalag, na tahimik lang, na nagmamahal dito sa Maglangga na until now, nandyan ako'y nakasubaybay, nakasuporta sa kanila, nananahimik. Kung ako hindi ninyo nakikita sa mga live ng dalawa, nandyan tayo. O nagre-reply tayo, nakikiramdam kung sino ang tunay na supporter ng Maglangga, ng Rochelle Community. Nakikita ko po yun. Hindi ako bingi at bulag at mayroon akong kahihiyan at mayroon akong respeto dito sa Maglangga. Ayan si Daddy D. Alam niya yan. Alam niya yan na kung ano man ang mga nangbabas dito kay Roel at kay Rochelle, isa tayong dyan na agad-agad magtatanggol. Dahil isa tayo na nakasubaybay sa kanila. Siguro, itong mga nag-message sa akin, baka hindi nyo. Ngayon lang kayo, baguhan lang kayo. Kaya hindi nyo kilala si Malou de los Santos. Hindi tayo pabida-bida, mga kapatid. Nandyan tayo, ikinikwento kung ano yung napapanood natin, kung ano yung napakagandang gawain ng Maglangga. Pinararating lang natin kung ano po yung opinion ko sa napapanood ko. At I'm very proud na naging ako parte ng Rochelle community na until now nandyan ako nakasubaybay at nakasuporta.
Kung hindi man ako sa ngayon nakakapag-sponsor dahil mayroon din tayong pamilya, di ba? Sabihin natin, unahin muna natin ang sarili nating pamilya bago tayo tumulong sa iba. Di ba po? Kasi ako, alam niyo ko po, mga kapatid, may nakikita ko dyan na todo kunwari sponsor. Pero pagdating sa pamilya, hindi sila. Mayroon dyan, nagkakautang-utang para lang makilala sila bilang isang sponsor. Excuse me. Hindi po ganon si Malou Delosantos. Nandyan ako sa Rochelle Community, full support. Kung hindi man po ako ninyo nakikitang nanunood, nandyan po ako nakasubaybay. At maraming salamat kay Ate Linlin na nagbibigay ng mga link po nitong dalawa, lalong-lalo na po sa Jessica Soho. Ayan po. Si Ate Linlin po, matagal ko na po yang kilala. Kami po halos po magkasabayan. Ayan. Linlin Magdangal. Aw, maano, Linlin Magdangal. Ayan po. Siya po ay nagpapadala sa akin ng link ng magagandang nagawa ni Roel of Malalag. Like, ito nga sa GC, ito po ay KMGS. Live stream po ito ng August 20, Augustine. Ayan po. Oh. Kaya ako'y nagpapasalamat po dito kay Ate Linlin na nandyan po, kilala niya po ako. At yung mga matatagal na pong supporter at nag-sponsor po kay Roel of Malalag, magkakakilala po kami. Ano po, mayroon na pong nawala at mayroon din pong pumunta at marami po akong kwentong alam. Pero po, ang gusto ko lang po, mga kapatid, yung katahimikan, yung walang stress. Kung pwede tayo pong sasagot at sumubra na, di ba po? Sumasagot naman tayo, di ba po? At ito nga po, Kiani Olarte, pasensya ka na, biha. Hindi reaksyon yung ginagawa ko kay Roel of Malalag. Kwinikwento ko lang po kung ano yung pinanunood ko, kung ano po yung magandang ginagawa nila Roel of Malalag at ni Rochelle Morales. Para tayong nagpo-promote na bilang nandyan sa Rochelle community. Ano po? I'm so proud na nagtatagumpay po Ang Maglangga. Hindi po ako yung sasabihin nyo, nandyan ako sa Kalingap. Dati ako po nasa Rochelle Community. Ano po? Ako po ay nakikisama dahil po isa ako sa parte po ng pamilya Matubang. Nandiyan po ang respeto ko sa pamilya Matubang. Like Kuya Awi. Di ba? Sila po ay parang pamilya, pangalawang pamilya na itinuturing ko po. Ano po? Wag naman tayo masyadong makasarili. Dahil ako po, hindi ako uploader at hindi po ako reactor na may video. Kung ano man po ang sinasabi ko, parang ikinikwento ko po lang yung napupuna kong kabutihan at kagandahan na napapanood ko po. Dapat nga po tayo, di ba? Minsan kung ano po na tayong mga nagsusubaybay, nakasuporta po dito sa Maglangga, sa Rochelle Community, di ba nagkukwentuhan tayo? Kinikwento natin kung ano yung magandang mga ginagawa nila. Dahil ako po ay may YouTube, may sariling naikukwento ko po yun. Iyon po ay parte ng pag-promote ko po sa kanila. Na, mga kapatid, panoorin po natin itong si ganito, ganyan, na napakaganda, na lalong-lalo na po sa ngayon, nagbunga na ang kanilang pagsisikap ni Roel of Malalag sa kanilang mga pinagdaanan. Ngayon, nagbunga na dahil si Ashley agad-agad na discover ng KMJS. O, anong masama doon? Pagre-reaction ba yun o pagpupromote? Mga kapatid, Rochelle Community, mga kaibigan kong nagmamahal kay Malou Delos Santos, ano ang mali sa ginagawa ko? Mayroon ba akong mali na ginagawa? Dahil si Ani Olarte at iba pa ay mukha yatang mali para sa kanila yung ginagawa ko. Dahil ang ginagawa ko po, kwento na very proud sa dalawa kung ano man po ang narating nila. Hindi po yan reaction. Dahil po ang tunay na reaction o reactor na ginagawa or re-uploader, yun ang bantayan nyo po.
Yun ang bantayan nyo at i-report nyo po. Gaya ng mga ginagawa ko. Pag may hindi ako kilala na nagre-reaksyon, lalong-lalo na po na walang muka, yan po ay rini-report natin. Tulungan niyo po ako mag-report. Ang dami mayroon dyan na million views, mas malaki pa kay Dudong. Bakit hindi yun ang bantayan nyo? Bakit ako ang binabantayan nyo? No? Kung kikita man po ang channel ko, si Roel of Malalag ang isa sa mga naiisip kong patuloy kong susuportahan. Ano po? At hindi tayo yung pabida-bida. Ano po, mga kapatid? Hindi si Malou Delosantos yung pabida-bida. Mapansin man ako ni Dudong o hindi. Pero ako'y nagpapasalamat pa rin kay Dudong dahil nandyan yung respeto niya sa akin. At kung mayroon man po siya, imi-message niya po ako, oh. Dong, ito lang ang sasabihin ko. Kung mapanood mo itong video ko, kung ayaw mo na ikwento ko yung nakikita ko o yung napapanood mo sa akin, i-message mo lang ako. Tita Malu, pasensya na. Hindi po pwedeng ikwento mo. Dahil hindi naman pagre-reaksyon po. Dahil ang sabi ko sa mga napapanood ko, sa pagpupuri ko sa magagandang nagagawa, I'm so happy, I'm so proud. Na ngayon po, ang Roel of Malalag, unti-unti na pong nagtatagumpay sa kanyang pagsisikap. Ayan lang po. Kaya ako po nagpapasalamat sa Rochelle Community, sa talagang solid Rochelle Community na talagang nagsusuporta po dito sa Rochelle, sa Maglangga, dahil kilala ko po naman yung tunay na nagsusupport po dito sa Maglangga. Ano po? At yung hindi nakakakilala sa akin at mga baguhan, pasensya na po. Sana, before kayo mag-comment, magtanong-tanong kayo kung sino si Malou Delosantos. At tanungin nyo kung ako po ay nagre-reaction. Nagkukwento lang ako ayon sa napapanood ko. Marami pong salamat po sa inyong lahat, mga kapatid na patuloy nagsusuporta po kay Malou Delosantos, lalong-lalo na po dito sa Rochelle Community. Thank you so much. At dito naman po sa Kalingap, thank you so much po. At tayo po ay Mayroon po tayong karapatan na kahit saan po pwede tayo pong magparating ng ating mga magagandang napapanood dito sa community natin. Ano po? At sana po eh, iwasan na natin po yung puro issue. Huwag tayong makasarili. Dahil naman ko siguro po yung views ko ditong na ano, ito po ay itutulong natin. At hindi po ko yan pagkakakitaan para lang para sa pamilya ko. Ano po? Kaya mga kapatid, kung respeto lang naman po ang hinahanap nyo sa akin, ibinigay ko na po yan ng respeto. Hindi po ako nawawalaan ng respeto sa isa't isa. Ano man po ang opinion nyo, rinirespeto ko po yan. No? At yun, sagot ko lang po ito sa taong mga nagko-comment sa akin at sana huwag niyong ipagkait ang kaunting kaligayahan ko bilang supporter ng Rochelle Community at dito sa Maglangga. Ayan lang po. Thank you so much po sa inyong lahat at patuloy lang po. Hindi niyo po ako matitinag. At kung ayaw ni Dodong at ni Rochelle, please message mo lang ako, Dong. Thank you. We love you so much. Bye-bye. Thank you. Suportahan po natin lagi ang Rochelle Community, ang Maglangga. At sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingap Rab. Yan lang po. Maraming salamat. Thank you. Paalam. Bye-bye.